Isa lang po ito sa mga kwento ni Lolo Polo, kaya it means madami pa. I-share ko po yung iba once na ma-post ito. First time ko pong mag-share ng story dito kaya bear with me. Salamat po in advance. Isang rescuer ang Lolo Polo ko nung mga panahon niya. May mataas din siyang posisyon sa trabaho niya. Kumbaga, siya yung nagpaplano ng gagawin upang maligtas ang biktima. Isang gabi daw, may tumawag sa landline nila at nanghihingi ng tulong. Natrap daw siya sa isang tunnel. Hindi na bago sa kanila yung ganun at agad na silang rumesponde. Pinuntahan daw nila ang nasabing lugar ng tumawag. Pagkarating nila doon, sobrang dami raw ang nakaharang na bato at iba't ibang bagay sa tunnel. Hindi naging madali para sa kanila ang gagawin nilang aksyon. Tumawag ulit kay Lolo Polo ang ire-rescue nila na itago na lang natin sa pangalang Hill. Nagtanong ito kung hanggang kailan ang itatagal niya sa tunnel at kailan siya marerescue. Hindi raw makasagot si Lolo Polo noon. Dahil wala pa silang eksaktong araw na maililigtas siya. Kakaunti lang daw ang supply ng tubig at pagkain ni Hill, kaya ang sabi ni Lolo Polo ay tipirin na lang ito at huwag magpanik. Lumipas ang dalawang linggo, hindi pa rin naililigtas si Hill. Nawawalan na sila ng pag-asa dahil sa tuwing susubukan nilang pasukin ang tunnel, nagigiba ulit ito. Nagring ulit ang telepono ni na Lolo Polo, tumatawag si Hill. Hello, daw siya ng hello, ngunit walang sumasagot. Nakakabingi daw ang kabilang linya. Dahil sobrang tahimik. Ibababa na sana niya nang may magsalita. Iligtas niyo na ako dito, tanging sabi ng nasa kabilang linya at nawala na ang tawag. Nataranta na daw si Lolo Polo dahil hindi na niya alam ang gagawin. Umabot na ng pangatlong linggo, naghihinala na silang patay na si Hill. Pero si Lolo Polo, malakas pa rin ang kutob niyang buhay pa ito kaya hindi muna nila tinitigil ang operasyon. Hanggang dumating ang isang buwan na hindi pa nila nare-rescue si Hill. Sabi ng mga pulis, wala na daw pag-asa kaya itigil na at ipag-pray na lang ang kaluluwa ni Hill dahil alam nilang patay na ito. Pero si Lolo Polo, nagsimula siyang hukayin gamit ang mga kagamitan nila para masiguradong patay na nga ito. Aalis na sana siya noon nang magring ang telepono. Si Hill ulit, nanghihingi ng tulong. Naghukay daw noon si Lolo Polo ng halos seven feet ang lalim mula sa tunnel. Doon na nila natagpuan si Hill. Alam ni Lolo Polo na buhay pa ito dahil tumawag pa siya ilang minuto ang nakakalipas. Pero nung pina-autopsy nila si Hill, lumabas na halos tatlong linggo na itong patay. Hindi makapaniwala noon sina Lolo Polo dahil tumatawag pa daw ito. Halos mag-away na sila ng doktor noon. Iyon na daw ang huling nag-rescue si Lolo Polo.
After ng incident, nag-resign na siya. Pero ito ang na-experience namin magkakapatid. Madaling araw na noon, nagsiselfon kami magkakapatid nang biglang magring ang telepono ni Lolo Polo. Ako ang sumagot dahil mga tamad ang mga kapatid kong tumayo. Niloudspeaker ko pa ito para marinig nila. Nag-hello ako ngunit walang sumasagot sa kabilang linya. Ibababa ko na sana nang biglang may magsalita. Iligtas niyo na ako dito. Way back in June twenty seventeen, nagkaroon kami ng one-day inspection sa Baguio. Kailangan naming umuwi agad kasi kinabukasan may pasok pa kami. Apat kami, dalawang lalaki sa harap, driver at bisor, tapos dalawa din kaming babae sa likod, sales at ako. Nahaluan ng gala kaya sobrang tagal na nung nag-decide kaming bumaba pabalik ng Maynila. Nag-decide kaming buksan yung bintana kasi malamig yung hangin. Dumaan kami sa tunnel, sorry di ko alam yung name ng tunnel. Sa sobrang saya ng kwentuhan di na kami nakapagbusina para magbigay galang. So ito na. Pagod ako kaya hiniga ko yung upuan para makapagpahinga. Si Madam Sales gusto niyang kunin yung bag niya sa likod kasi andun yung U S B niya na may kanta. Nagtataka siya bakit nahirapan siyang kunin yung bag kasi ang bigat daw. Pero ayon, nakuha naman sabay patugtog gamit ng U S B ni Madam. Maya-maya, nag-skip yung ibang part ng kanta. Parang sirang U S B. Madam, kilala ko yung U S B ko, di nagsiskip yan. Driver, may kasama na tayo, nakabukas kasi yung bintana nang dumaan tayo sa tunnel. Ang ganda pa ng higa ko, kinakalma ko kasi yung sarili ko. Kinakaya kong wag matakot. Habang sila, kinakausap na yung sakay namin. Maya-maya ulit. Lumakas yung volume ng kanta. Panic mode attack na talaga. Alam namin na may kasama kami. Yung kalahati ng katawan namin ni Madam nakasiksik na sa front seats. Madam, ang lamig na ng tenga ko, nakahawak siya sa tenga ko. Para kaming nasa movie, tumabi muna tayo. Naiyak na kami syempre. Naghahanap kami ng kahit maliit na tindahan o bahay na pwedeng hintuan, pero epic wala talaga. Dagdagan mo pa ng madilim na kalsada at mga puno. After mga dalawampung minuto, di na kami nakatiis, tinabi na lang talaga namin sa kanto. Si Madam lumipat sa harap, ako naman sinamahan ni Bisor sa likod. Sinusubukan namin siyang pakiusapan na bumaba. Sinabayan pa ng dasal. Salamat na lang talaga, yung mga lalaki namin matatapang, tumabi kami sa pinakaunang gas station para magpagpag. Sa kanya kwinento sa amin yung nakita niya, may kasama tayong lalaki kanina sa likod. Nakasombrero siya.
Nakangiti siya. Tinitingnan niya ako pero iniiwas ko yung tingin ko sa kanya. Maya-maya gumilid siya sa likod mo nung tumingin ako. Mga kalahating oras kaming nagpagpag. Nakabukas lahat ng pinto. Pinababa namin siya at pinakiusapan na huwag na sumama. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa Y T Star Vlogs Horror Stories at gmail dot com.